Sensitibo ang panlasa ng crayfish, kaya't mabuting iwasan ang pagbibigay sa kanila ng
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. But something deep inside won't let me cry. Be the most your lies, I'll do what I want.
Magandang buhay mga bossing, malugod na pagbati and welcome back sa ating channel. Ngayon naman mga bossing, pag-usapan naman natin kung ano ang mga pwedeng kainin at mga dapat iwasang pagkain ng ating mga alagang Australian Red Claw Crayfish. Siyempre, samahan na rin natin ng ilang mga kapaki-pakinabang na tips sa pagpapakain, kung anong oras sila pwedeng pakainin at kung ilang beses sila pwedeng pakainin. So tara, simulan na natin mga bossing, let's go! Australian Red Claw Crayfish ay kumakain ng halaman, gulay at karne. Kaya tinatawag silang omnivorous. Ito yung ilan sa mga pagkain na pwede nating ibigay sa kanila. Number one, commercial crayfish pellets. Ito ay mga pellets na espesyal na ginawa para sa pangangailangan sa nutrisyon ng ating mga crayfish. Nagbibigay ito ng balanced diet at madali rin itong mabili sa mga pet shop. Gaya ng nabanggit ko sa una nating video mga bossing, ako ang pinapakain ko sa ating mga alaga ay P O two. Commercial fish pellet siya na gusto nilang kainin na pwede nyo ring mapakain sa kanila. At marami pang ibang klase ng mga sinking pellets. Number two, fresh vegetables. Gusto ng mga alaga nating crayfish ang iba't ibang mga sariwang gulay. Napakainam na pagkain ang mga dahon tulad ng kangkong, talbos ng kamote, lettuce, spinach at kalye. Pwede rin silang bigyan ng mga gulay tulad ng carrots, patatas, zucchini, pipino at mga bossing. Siguraduhin lang na hiwain natin ito ng maliliit at para mabilis nilang makain at malulon. Number three, protein-rich foods. Kailangan ng crayfish ang protina para sa paglaki at pag-unlad. Pwede mong ibigay sa kanila ang mga pagkain na mayaman sa protina tulad ng hipon at isda. Ito ay maaaring buhay o naka-freeze, depende sa availability. Ngayon naman mga bossing, pag-usapan natin kung ano ang dapat iwasang pagkain ng ating mga alagang Australian Red Claw Crayfish. Number one, citrus fruits. Iwasan natin ang pagbibigay sa kanila ng mga prutas na may asim tulad ng orange, lemon, at grapefruit. Ang acid sa mga prutas na ito ay maaaring makaapekto sa kanilang digestive system.
Number two, maanghang o may lasa. Sensitibo ang panlasa ng crayfish, kaya't mabuting iwasan ang pagbibigay sa kanila ng maanghang o masyadong malasang mga pagkain. Piliin ang mga natural at hindi malasang pagkain. Number three, processed foods. Iwasan ang mga pagkaing processed dahil karaniwan itong naglalaman ng mga ingredients na maaaring makasama sa crayfish tulad ng mga additives at preservatives, mga bossing. Narito naman ang ilang karagdagang tips sa pagpapakain ng ating mga Australian Red Claw Crayfish. Number one, pakainin sa gabi. Tinatawag silang mga nocturnal kaya mas aktibo ang crayfish sa gabi. Kaya mabuting pakainin sila sa oras na ito. Ito ay kasalukuyang ugali nila sa pagkain. Base sa ating research mga bossing, maaari natin silang pakainin around five to seven P M. Then mag-allowance lang tayo ng mga isang oras bago natin patayin ang ilaw nila kung nasa indoor setup ka, kagaya ng sa akin na nasa room yard. By the way, sa susunod na mga video pala natin mga bossing, tuturuan ko rin kayong gumamit at mag-set ng auto timer ng ating mga ilaw ng aquarium para hindi tayo nahihirapan sa pagpatay at pagsindi nito. Number two, pakainin ng sapat na dami lang. Magbigay tayo ng pagkain sa maliit na dami na kaya lang nilang ubusin sa loob ng ilang minuto mga bossing. Maaari natin silang pakainin ng isang beses sa isang araw. Iwasan natin ang sobrang pagpapakain para mapanatili nating malinis ang quality ng tubig. Number three, alisin ang hindi nakain na pagkain. Kung may natirang pagkain pagkatapos ng pagpapakain, siguraduhin alisin ito sa tank after twenty-four hours para makaiwas din sa ammonia spike. Ang pagkabulok ng pagkain ay maaring makaapekto sa quality ng tubig at sa kalusugan ng ating mga alagang crayfish. Tandaan natin mga bossing, mahalaga ang iba't ibang uri at balanced diet para sa pangkalahatang kalusugan at kabutihan ng ating mga crayfish. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng halo-halong commercial crayfish pellets, sariwang gulay, at mga pagkain na mayaman sa protina, makakasiguro tayo na makakakuha ang mga crayfish breeder natin ng lahat ng kinakailangang sustansya para sa paglaki at kalusugan nila. Ayan mga bossing, sana'y nakatulong ang mga tips na ito sa pagpapakain natin ng ating mga alagang Australian Red Claw Crayfish.
Ayan mga bossing, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa ating channel and mahilig ka sa mga ganitong content, palambing naman mga bossing, pa-subscribe naman. And pahit na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga latest videos. Comment ka na rin sa baba mga bossing, let me know what you think. Always remember, sipitin natin ang mga kaalaman tungo sa kaunlaran. See you in the next video mga bossing. Ciao!